Ang sexy star na ito, kilabot ng mga kalalakihan dahil sa nakakahumaling na alindog at mapanuksong kagandahan. Pero sa likod ng kanyang mapangahas na imahe, nakakubli pala ang kakaibang personalidad na kinatatakutan ng mga demonyo at masasamang espiritu. Paano umikot ang kapalaran ng pantasya ng bayan na si Cara mula daring to healing? Ang babaeng ito, tukso kung ituring ng mga kalalakihan. Ang kanyang alindog animoy sumpang umaakit, pagpapaamo at nagdadala ng kasalanan. Sa kanyang angking karisma at ganda, sinabayan pa ng perpektong hubog ng katawan. Tila batobalani ito para sa ilang lalaki na uhaw sa kamunduhan. Si Cara Gonzales, ang mapangahas na aktres na bumida sa iba't ibang sexy films. Noon yun, pero hindi na ngayon. Dahil siya na ang bagong kilabot ng mga nilalang na hindi natin nakikita at nasa mundo ng kababalaghan. Mula pagkabata, hindi sumagi ni minsan sa isip ni Cara ang pasukin ang mundo ng pagpapaseksi. Mula sa maayos na pamilya sa Pasig si Cara, may negosyo pa nga sila. Pinag-aral silang magkakapatid sa isang Catholic school. Pero habang binubuo ang pangarap, tila nilaro ng tadhana ang kanyang katatagan. Nalugi sa negosyo ang tatay ni Cara. Unti-unti sila ay naghirap.
Nabaon na kami sa utang sa school, gawa ng panay pakiusap. Ako na mismo nagsabi na mag-stop muna ako, na tumulong muna ako sa family.
Noong panahon na yon, kahit sa malaking bahay pa rin sila nakatira, naranasan ni Cara ang 6 na buwan na mamuhay sa dilim at walang kuryente. Dala ng kahirapan, hindi sila makabayad ng utang. Tiniis din niya at ng kanyang pamilya ang sardinas na ulam halos sa araw-araw. Pero palaban itong si Cara.
Nagtitinda ako ng chow pan para ma-survive ko yung mga baon ko sa school and expenses ko sa projects.
Dahil sa kanyang pagiging mabuting anak, nakita ng langit ang kanyang kagustuhang tumulong sa pamilya. Sa isang iglap, ang naluging negosyo ng kanyang ama biglang sumigla. Kasabay nito, nagbukas din ang pintuan ng pagmomodelo sa kanya.
May nakadiscover sa akin, si Tito Migs, sa modeling agency. Pinapasuot ako ng mga designer na dress niya.
Mula sa pagrampa sa mga entablado, binigyan si Cara ng pagkakataong masabak din sa pag-arte sa kamera. Ang pangarap niya unti-unti nang nagkakatotoo.
Malaking bagay kasi na dati nakakain na kami, pinagkakasya namin yung ulam namin, binibili lang namin minsan yung mumurahing pagkain lang like delata, ganon, or minsan sa street food lang yung chicken na nabibili na fried chicken, pinagkakasya lang namin yun. Yun yung life-changing para sa akin, yung hindi ko nagagawa before. 4 na beses na kami kumakain sa isang araw, and nabibili namin yung mga gusto naming luho.
Umalagwa ang karera ni Cara at nakilala bilang bagong pantasya ng bayan. Nakasama siya sa hilera ng mga makabagong mga sexy stars noon.
Confident po ako ipakita yung acting skills ko. So, which is kahit ibigay sa akin yung sexy film, kaya ko siyang i-portray as long as napapakita ko yung character dun sa story. Kaya confident ako ibigay, lalo na kung kinakailangan sa story.
Nang makaipon dahil sa sunod-sunod na mga proyekto, nagtayo siya ng maliliit na negosyo, isang meat shop at parlor. Ang mga kinikita niya dito ang gagamitin niya para sa pinapangarap na production house.
Bukod sa pagkakakitaan, <laughs> dahil yun naman talaga, kaya tayo nagnenegosyo, di ba? Gusto ko ding ipakita ang kakayahan ko. Gusto ko mag-direct at magsulat. Yun talaga.
Mula sa pagkalugmok sa buhay, nagsikap si Cara hanggang makilala. Pero patikim lang pala ng kapalaran ng kanyang kasikatan. Dahil may mas mahalaga pa pala siyang misyon dito sa mundong ibabaw. Hindi para maging simbolo ng tukso at kapariwaraan, hindi rin para mademonyo ang mga kalalakihan, kundi magligtas at sumaklolo daw sa mga taong pinaglalaruan ng mga hindi natin nakikita. Ang sexy star may itinatago palang healing gift.
Magandang araw, ako si Cara Gonzalez. I work as an artist. Yes, isa po akong spiritual healer. Sa pangalan ni Jesus.
Tama ang inyong narinig. Ang dating pinagpapantasyahang sexy star, ngayon ay makikita ng nanggagamot ng mga taong may hindi maipaliwanag na karamdaman. Nagawa raw ng mga hindi nating nakikitang mga nilalang. Kwento ni Cara, bata pa lang daw siya ay madalas na siyang pakitaan ng mga elemento sa salamin.
Maging sa eskwelahan, nakuha pa raw siyang iligaw at paglaruan ng mga nilalang sa ibang dimensyon.
Sa likod ng mga chairs, kapag kahit i-check nyo doon sa school namin, meron dong pagkabukas nun, wall agad. So, doon ako pumasok nung recess time. Pagkapasok ko doon, nakita ko ibang mundo. Pero mga estudyante pa din, recess time pa din. Tapos, ay, ang tagal kong pumila kasi nga ang haba ng pila ng mga estudyante, pero iba yung mga uniform. Pumila ako doon, tapos hanggang sa ang binili ko na lang is lollipop or candy. Pagkabalik ko ng room, nagkaklase na yung mga classmate ko. Tinanong ako ng teacher, saan ka galing? 1 hour and 30 minutes ka nawala.
Ang mga karanasang kababalaghan ni Cara noong kanyang kabataan, isinalin niya sa pelikula na siya ang mismong sumulat at nagdirek. Ito ang Salamin. Habang ginagawa nila ang huling eksena ng pelikula sa Mount Banahaw, nakaramdam daw si Cara ng panlalamig ng katawan. Hindi nila matapos ang eksena sa harap ng salamin hanggang sa may mata raw ng isang demonyo na nanlilisik ang biglang lumabas sa salamin.
Tumakbo ako at syempre nanginig ako sa takot. So, binaliwala ako kasi baka akala ko namalikmata lang ako, baka flower lang na kulay pula. Pero nung binaliwala ako, maya-maya parang nakakaramdam ako ng bigat, nararamdaman ko.
Ano ba? Ano mo niyo si Direk.
Tapos, ang dami kong nakikitang mata na iba-iba. Yun pala, yung mga nakikita kong mga mata na yun, mga elemento na pala, mga engkanto, bukod dun sa devil's eye.
Alam ko, sobrang nag-alala ka na.
Sa pelikula may mga kasama siyang spiritual healers.
Ano pangalan ng kapatid mo? Upang masagot yung mga katanungan mo sa tungkol sa kapatid mo, gagamitan kita ng baraha.
Doon ay nagpatulong siya sa kanyang naranasang paranormal. Ang basa ng mga spiritual healers, nabuksan ang third eye ni Cara. Maging ang pagkakaroon niya ng kakayahang manggamot, naging posible rin.
Pagka-check niya, nakita niya na yung gift ko dun as a healer. So, masabi niya, full healer ka, magiging healer ka. Nasa akin daw kung tatanggapin ko. So ako naman, hindi ako natakot. Parang natuwa pa ako kasi ang gift ko is galing kay God eh. So, ang purpose ko dito is makatulong ng mga tao na hindi matulungan ng doktor.
Hindi nagdalawang isip si Cara na tanggapin ang kanyang spiritual gift. Simula nang mabuksan ito, sumasama na siya sa grupo ng mga spiritual healers para siya ay magabayan.
Bilang team niya, nag-share po ako sa kanya ng mga idea, panalangin, kung paano mag-prepare bago lumaban sa ganyang spiritual battle po.
Unang nagamot daw ni CARA ang kanyang pamangkin na noon ay mayroong brain tumor. Isang linggong hindi bumabangon at gumigising daw ang 7 taong gulang na bata. Kaagad niya itong pinuntahan at sinubukan ang kanyang bagong kakayanan, ang manggamot.
Pumunta ako doon sa kanila, sabi ko, "Ate, nagagamot na ako. Kung sakali, siya ang unang magagamot ko." Tinry ko sa pamangkin ko kasi wala namang masama mangyari kung itatry mo, di ba? So, tinry ko, pag uwi ko, dinasalan ko siya, tapos pag uwi ko, nag-seizure siya. Tapos dinala siya sa ospital. Sinabi ng doktor na 50-50, pwedeng operahan pero 50-50. Pumirma na lang ng waiver yung ate ko kasi ayaw na niyan, mahirapan din yung pamangkin ko.
Matapos dasalan ang kanyang pamangkin, milagrong unti-unting nanumbalik daw ang lakas ng bata.
Yung taning na binigay sa kanya ng doktor is nalagpasan na niya. Ngayon, ilang taon na siya? 8, mag-8 or 8 and a half. Hindi na po siya nagagamot. Hindi na po siya umiinom ng mga gamot na pang-chemo. Ano na lang po, faith kay God.
Pinuntahan ng Rated Korina team sa Amadeo, Cavite ang lugar ng pagamutan ng grupo ni CARA. Nasaksihan ng grupo ang ginagawa nilang mga preparasyon at dasal para sa mga pasyenteng pumupunta. Si Nanay Abigail, halos 5 buwan ng balisa, hindi nakakatulog ng maayos at nakakaranas ng pananakit ng ulo at tiyan. Para malaman kung bakit nagkakaganito si Abigail, sinuri agad ni CARA kung anong espiritual na atake ang gumagambala kay Abigail.
Kasi sa spiritual attack, pwedeng ibang elemento, pwedeng kulam, pwedeng barang, or iba pang gumagambala. Pero dito po, sa unang pasyente namin na ginamot, diablo po.
Matapos ang gamutan kay Abigail, tinanong siya ng team kung kailan nagsimula ang hindi mapaliwanag na sakit. Dito napag-alaman na nitong taon lang pala, nahulog ang ikalimasanan nilang anak.
Buntis po kasi ako dati. Nagbuntis po ako ng June 15 last period ko. Yun na po, pagka 1 month, nakakaramdam na po ako ng balisa, tapos di na po ako makatulog.
Madalas raw na sa grupo ni CARA nagpapagamot si Abigail kapag may kakaibang nararamdaman.
Ano?
Matagumpay raw na napaalis nila CARA ang dyablo na gumagambala umano kay Abigail. Pero kailangan daw niyang bumalik makalipas ang isang linggo.
Ang ginagawa po namin sa mga pasyente namin kapag ginamot po namin ngayon, after 1 week, kinakamusta namin sila kung ano na yung nangyayari or may nararamdaman pa sila. Kapag wala na, ibig sabihin, tuluyan nang umalis yung dyablo. Pero pwede din pong ulit bumalik.
Yun ang ginagawa namin na after namin gamutin, ginaguide namin si patient kung paano magbalik loob sa Diyos, paano siya makakaroon ulit ng koneksyon sa taas para hindi siya basta-basta.